Hi guys!
Hi guys!
For today's video guys, magcha-challenge kami guys ng no reaction challenge. Ito, hindi maasiman, hindi masisira ang mukha. Ito yung guys, Magic Chew.
Chew.
Kasama ko yung anak kong bunso guys, kaming dalawang magcha-challenge. Ito, open ko na guys.
Sino mauna sa atin dalawa?
Tayo, dalawa tayo! Sabay!
Hindi!
Hindi, hindi daw.
Isa-isa lang kasi pag ano, dapat.
Isa.
Ay, galan. Mauna guys. Ako yung mauuna na magcha-challenge.
Oh, sige.
Okay, kakainin ko na to guys. No reaction challenge ha. Ang premyo namin dalawa guys, bibigyan ko siya ng coins pang RC sa Poppo Live. Pag manalo siya, bibigyan ko. Pag hindi siya manalo, hindi ko siya bibigyan.
Are you ready?
Ito guys, kain ko na. Sabi nila, hindi daw ito maasim. I-try ko lang. Hindi naman maasim eh.
Pero ba't nasira yung mukha ko?
Dapat hanggang maubos ah.
Guys, maasim!
Ano?
Sabi nila hindi maasim! Maasim pala! Grabe, umpisa guys. Hindi siya maasim.
Hindi pa siya maasim.
Oo.
Matamis siya.
Pag kinagat mo na siya,
Pag medyo dulo na siya.
Pag kinagat mo na siya, grabe!
Tapos sa may dulo niya.
sobrang asim. Ako naman guys. Dapat manalo ako nito para may pang-RC ako.
O, dapat di ka maasiman. Kasi yung isa naasiman, nasira yung mukha niya.
Nanuwa ang mukha niya.
Hindi, meron yan.
Nandiyan pa. Hindi ko siya ma-open lahat. Gusto ko open lahat para isa lang.
Hindi pa pala ako nakatikim.
Oh, sabi mo nakatikim ka na.
Hindi ka pa nakatikim?
Ito, una katirhan na hanap niya.
Saan galing? Ayaw niya matanggal lahat. Ito na guys. Kakainin ko na guys. Sana wala akong reaction para manalo ako.
Ang sarap, guys.
Pinipigilan niya.
Guys, siyang nanalo. Win yung anak ko siya, guys.
Yay!
Siya naasiman.
Picture muna kayo, dali. Isa pa. Isa pa. Ganun kayo.
Ganun.
Baliktad! Bakit ganyan?
Ah, paano ba?
Ganyan nga.
Yan, ganyan. Ayan, okay na.
Yay! Nanalo ko, guys. Galing ko.
Yung premyo.
Aarsihan ko siya, guys, ng 15K coins yon para sa Poppo Live.
Yay!
Please like, comment, share, subscribe, and click the notification bell for more update to my upcoming videos. Bye!
Bye!